And ayan, hello everyone, hello, ayun, welcome to my channel, Jenelyn G. Alejo. And ayan guys, ayun, meron akong gustong i-share sa inyo guys, dahil February 14, 2024 ngayon, and sineselebrate natin ang Valentine's Day, o diba? Sineselebrate natin, diba, ang Valentine's Day. Ngayon, ako'y napaisip bakit nga ba natin sineselebrate ang Valentine's Day and bakit nga ba February 14 ang Valentine's Day. Kaya ayun, ako'y napaisip and ngayon ko lang din nalaman, nag-aral ako pero ngayon ko lang din nalaman dahil ano nga bang istorya ng Valentine's Day. Kaya ayun, gusto ko ding i-share sa inyo sa mga hindi pa nakakaalam. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang istorya ng Valentine's Day at bakit natin sineselebrate ang Valentine's Day. Eto na nga guys, ayun. Ang aking na-research guys is hindi lang buong istorya, kumbaga maliit lang, konti lang, ayun, na gusto ko lang malaman kung bakit natin sineselebrate ang Valentine's Day. Kaya at ayan, pakinggan ninyo guys, ayun, samahan ninyo ako para pakinggan at na tignan kung bakit nga ba Valentine's Day at February 14 ang pagse-celebrate natin ng Valentine's Day. And ayan na, tingnan na natin guys. Ayun. Enjoy! Enjoy watching! And
And ito na guys, ayun, ang dahilan bakit natin ipinagdiriwang ang araw ng mga puso o Valentine's Day, ang The Story of Valentine. Yun, bakit nga ba February 14 ang araw ng mga puso o Valentine's Day? Ayon sa aking pag-aaral o pagsaliksik, at ayon sa alamat ng Valentine's Day, Valentine's, ayun, ito nga ay tradisyon at katotohanan. Siyempre ka mga manghang malaman. Yun, eto na nga guys, eto na nga. Nung unang panahon, taong 270 na dekada, ayun, na kung saan si Claudius II ay isang hari ng emperador, haring emperador sa panahon iyon, na isang warrior na hangad na mapangalagaan ang kanyang imperyo.
Wala siyang interes sa mga Kristyanismo at ang pangunahing interes lamang niya ay ang militar. Subalit si Claudius ay may problema kung paano niya mapapasunod ang kanyang hukbo. At ito na nga, maniwala man kayo o hindi, mas gugustuhin ng mga kalalakihan na magpakasal at manatili sa bahay kasama ang kanilang asawa at pamilya kaysa ipagsapalaran ang kanilang buhay at kaysa magsakripisyo sa kanilang bansa. Si Claudius ay, ito na nga, si Claudius ay nagpasa ng batas na ipinagbabawal ang magpakasal. Ayun. Ngunit may isang pare sa Roma na tumutol sa patakaran ni Claudius II. Walang iba kundi si Saint Valentine, na alam ni Saint Valentine na mula sa Bible na ito ay mabuti at pinapangaralan ng Diyos. Alam din niya na ang pag-aasawa ay naaayon sa batas at ayon din sa mga Kristyanismo. <clears throat> Kaya ito ay nagpatuloy pa rin na magkasal ng mga Kristiyano at bilang isang pare, nagsagawa siya ng palihim na magkasal sa mga mag-asawa. Tinulungan din niya ang mga Kristiyano na makatakas. Yun. Dahil nga sa, at ito na nga, at dahil sa pagsasalungat ni Saint Valentine sa kagustuhan ni Claudius II, si Saint Valentine ay, ayun, ikinulong kasi hindi nga sumunod si Valentine sa kagustuhan ni Claudius. Ayun, at ito na nga, ikinulong siya, pinahirapan, at ito nga, pinugutan din ng ulo sa taong February 14, 270. Ayun. At ayon sa alamat, marahil hindi nga ito totoo. Si Saint Valentine ay umibig sa isang babae na anak ng gwardya habang ito ay nasa bilangguan. At ayon nga sa alamat ni Saint Valentine, ang kauna-unahang sumulat sa kanyang minamahal na nakasulat sa huli ay yung Your Valentines. Ayun. At dahil din sa kanyang pagkamatay ay sa buwan ng February at sa petsa ng 14, kaya natin ngayon sineselebrate ang Valentine's o kaya nga natin ipinagdiriwang ang Valentine's Day. Ayun. At ayon din sa aking pagsaliksik, Pinapaniwalaan din ng mga French at English na dati ay mating season ng mga ibon. At ayun, taon-taon, mayroon ding 250 million roses na hinahanda ang mga tao. Alam niyo din guys na may mga ibig sabihin din ang kulay ng mga roses. Yun. Ang pula or red roses ay simbolo ng love. Ang pink naman ay happiness. Ang purple ay royalty. At ang puti or white ay sympathy. Yun. At dahil nga sineselebrate natin ang araw ng mga puso o Valentine's, ito ay sinisimbolo na nagbibigay sila ng mga rosas, flowers, love letter, chocolate at iba't ibang regalo para maiparating sa kanilang mga minamahal. Ang Valentine's Day ay malamang gustong-gusto ng ating Panginoong Diyos dahil ito ay araw ng pagmamahalan at syempre mas gugustuhin ng ating Panginoong Diyos na kahit hindi araw ng mga puso o Valentine's, tayo ay magkaisa at magmahalan. Yun, hindi lamang makikita ang pag-ibig o pagmamahal sa araw ng mga puso o Valentine's na at ang pagmamahal ay higit pa sa pagbibigay ng regalo, na higit pa sa pagsasabi ng I love you, at ang tunay na pag-ibig sa kapwa ay nakakagaan ng pakiramdam. At dahil din sa utos ng ating Panginoon, Panginoong Diyos, love your enemies din, syempre. At ang tunay na pag-ibig ay ang pagbibigay ng respeto sa bawat isa, na ang tunay din na pag-ibig ay hindi nakakasama, bagkus ito ay nakakabuti sa lahat, diba? And ayan nga, yun, mga ka-friendship, kaibigan, at sa aking pamilya, binabati ko kayo ng maligayang araw ng mga puso, and short, Happy Valentine's Day everyone!
Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold, somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold, somebody to hear, somebody to know.